Okay guys, at isang mapagpalang araw naman sa inyong lahat. At tayo po ay nandito ngayon sa may EDSA Shrine at tayo ay magmamatyag dito. Kung talaga bang yung mga tao na to ay mga bayaran, atin pong tingnan, atin pong pagmamasdan ng galaw ng tao rito kung talaga po bang ito ay mga hakot, ito ba'y bayaran. Tayo po ay non-partisan, wala po tayong kinikilingan sa dalawang panig. Gusto lang natin linawin ang mga issue. At tingnan natin kung talagang may mga nag-aabutan ba ng pera dito o paano ba ang kanilang rally. Yan, nakikita po natin guys, nagkakasayahan sila, may mga sumasayaw-sayaw, may mga, ayan, nakita nyo, may kakaway-kaway, may mga sumisigaw. Basta't samahan niyo ako guys at tingnan natin ang katotohanan. Kung ito ba may mga bayaran ba itong mga tao na to o kusa. Ayan guys, napakaraming vlogger dito, napakaraming vlogger din nagbablog. Ito guys ay hanap buhay, gaya rin natin, naghahanap buhay lang. At ayan, titingnan natin yung umano na yan, yung pinagkakaguluhan na yan. At ano natin guys, tulungan nyo ako guys, tulungan nyo ako sipat ng mata kung talaga bang ito yung mga ano to, ito ba yung mga bayaran na to, o mga bayaran ba ito talaga, o talagang kusa na pumupunta rito sa EDSA Shrine para makiisa dito sa di umano'y mga ano ito ni Sara Duterte. Kaya tayo ay magmamasid lang, tingnan natin kung gaano ba katotoo. Okay, at samahan nyo lang ako guys, at tingnan na natin sa maiksing panahon, tingnan natin. At gaya nga ng sinabi ko, wala po tayong pinapanigan sa dalawang fraksyon, kundi tayo ay umano lang, obserba lang sa mga pangyayari. At kung may katotohanan ba ang mga sinasabi. Ayan guys, may dumating na super taxi. Tingnan natin kung anong, ayan, may bumaba. Okay. Anit your spring, tubig po, tubig. Ayan, at may nagsusupply pala ng tubig dito. Ito, may nagsupply ng tubig. Siguro bigay ito o anuman. Hindi natin alam kung saan galing ito, pero dito binababa. Ibig sabihin, para ito sa mga tao rito. Okay, at yan may tao sa unahan.
Okay, maraming tubig ito ha, maraming tubig. Ay, supply, supply. Mga sa ano siguro tulong ito. Ayan, at tayo guys ay nagmamasid. Tingnan natin maigi. Samahan nyo ako, samahan nyo ako. Tingnan natin maigi. Kasi kung may mga bayad dyan o may mga ano, may mga maaaring makakita tayo may naglilista o kaya may nag-aabot ng pera. Kaya ating manmanan talagang may bayaran na nangyayari dito.
Okay guys, at tanungin ko kayo, kayo ba'y may nakita? Eh ako, sinisipatan ko ang mata ko, parang wala akong nakita na may sinyalis na ito po ay bayaran ng mga tao. Ngunit ito lang ating napansin, ayan, may mga dalang tubig, hindi natin alam yan kung sino ang nagbigay. Yan lang po ang ating napansin. Pero tinitingnan natin yung kilos ng mga tao, kung may mga nagkas, kung bayaran yan, may mga nililista, may mga ano, wala pa naman tayo, may naabutan ng pera, wala pa naman tayo nakita guys. Kayo ba, mag-comment kayo dyan sa ating comment section kung may nakita kayo guys. At tayo ay in fairness lang ha. O saan wala naman tayong kinikilingan, parang wala akong nakita na simbolo ng bayaran. Eh, siguro baka talagang ito ay mga supporter ito ni Duterte siguro, ni Sara Duterte o ni President Duterte. Kaya kayo na guys maghusga kung gaano ka totoo yan sinasabi na itong mga tao na to ay mga bayaran, hinakot, binayaran. Pero sa ating obserbasyon, parang wala naman tayong makitang ganon. Okay, at maraming maraming salamat po sa inyong pagpanood. At kung may nakita kayo guys, comment lang kayo dyan sa ating comment section. Ay kaso nga tayo, wala tayong nakita. Dahil talagang tumigil ka tayo kanina para makita natin kung ano ba katotoo. Pero talagang wala tayong napansin na may sinyalis na kasi ang nabalitaan natin ito ay mga bayaran lang na tao ito. Pero yun nga, nagsasabi lang tayo ng ano na wala tayong napansin. Ngayon kung kayo may napansin kayo sa mga kilos nila, eh mag-comment na lang kayo dyan kung totoo ba ito o hindi.
At wala po tayong nakita. Ay, mahirap naman magsinungaling tayo. Okay, at maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. At tayo ay lalayas na. Parang wala naman nangyayari, wala namang parang ayun nga, may mga dumadagdag pa konti-konti sa mga tao guys. Ayan, may mga dumadagdag. At ayan na lang natin sila. Makibalita na lang tayo sa mga pangyayari. Okay, maraming salamat.